Hindi naman hadlang na dumating sa isipan ko. Nagsasabing mahal mo rin ako. Oh, na mahal mo rin ako. Bakit ba tayo ay nagkatagpo? Sana'y wala nang wakas ang pag-ibig kong ito. Hindi naman hadlang na dumating sa isipan ko. Nagsasabing mahal mo rin ako. Oh, mahalin mo rin ako. Sana ay, sana mahalin mo rin ako. Tayo na, tayo na, mahalin mo rin ako. Manay view dinis among baybayin, guys. Masarap ang hangin dito kasi galing sa laot yung hangin. Napakasariwa. Saka maraming mga ano dito, pump boat. Ito, pump boat. Saka may naliligo dito. Woo! Bakit ba?
Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya sasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo.